Hello, magandang araw po sa inyo lahat. Si Jerry po ito from First One Education and Migration. Isang maikli lang po na discussion uli sa inyo. Tungkol po ito naman sa processing time po ng ating student visa na application onshore. Ano po? Marami po kasi kaming natatanggap ngayon ng mga follow-ups, tinatanong kung ano na ang status ng kanilang application dahil yung iba ay umabot na ng 3 buwan, yung iba ay nasa 6 months na, at hanggang ngayon ay wala pa rin pong result. Sa kasalukuyan po, sa website ng immigration, ang processing time po na ibinibigay na nila, 90% sa higher education, eh umaabot po ng 65 days at least. Ano ho. Pagka naman po VET course, umaabot po ito ng halos 4 months. 90% po ay nagkakaroon ng result ng from 4 months or at least 4 months. Okay, ngayon, ganun pa man po, gusto ko ring malaman ninyo na kahit po nagbibigay ng ganitong processing time or estimated processing time ang immigration, mahirap po nating asahan yun. Dahil kasi, yung iba, oo, inaabot ng 4 months o 6 months, wala pa ring result. Yung iba naman po kasi kahit 2 buwan lang o 1 buwan lang, may mga result na eh. Pare-pareho lang po tayong naghihintay talaga sa desisyon ng immigration sa ating mga visa application. Dagdagan lang po natin pa ang ating pasensya sa paghihintay. Dahil pare-pareho naman po nating hindi kontrolado kung kailan po at kung ano ang gagawing desisyon ng immigration. Okay po. So maraming maraming salamat po. Sana po ay sa mga nagpa-follow up, sige lang po, okay lang naman po yung ganon. Hindi naman ho problema yung ganon. Pinapaalam ko lang po ito para nang nun kahit papano ay makadagdag ng pasensya sa ating paghihintay pare-pareho. Okay. Maraming salamat po at ingat po kayong palagi lahat.